Napulot ng bata ang balat ng ahas. Kinuha niya ito at tiningnan. Di mo may lumalapit na panganib. Nang lumakad siya sa guba, ang paligid ay naging kakaiba. May isang boses ng babae. Hello bata, may 100 meter python sa harap niya. Anong ginagawa mo dito? Ito ang aking tahanan. Lumalapit ang sawa sa bata. Nagpapalabas ng magic power. Nakalimutan ng bata na tumakas. Dahil sa mata ng sawa, nakita ang sariling karanasan. Dinala ng tatay siya sa kagubatan. Inatake sila ng tigre. Pinatay ng tigre ang ama ng bata. Nabulag ito ng sulo. Mabilis na nakatakas ang tigre. Ligtas ang batang lalaki. Nanginginig na lumabas ng yumib. May nakitang Black Panther. Nakatingin sa Black Panther. Di natatakot ang bata. Inabot ang kamay. Di siya kinain ng panther. Ibigay siya sa hari ng lobo. Sana maprotektahan siya ng mga lobo. Pinangalanan siya na Mowgli. Lumaki sa pangangalaga ng lobo at panther. Pinalaki siya gaya ng mga lobo. Unti-unti ding may ugali ng lobo. Di nagtagal, natuklasan siya ng tigre. Dumanas dito ng tagtuyot. Ang antas ng tubig ng ilog ay bumaba. Tinatawag ito na Peace Rock. Sa tuwing may lalabas, bawal manghuli at lumaban mga hayop. Isang mapayapang tanawin. Kingfisher sa bibig ng buwaya. Magkayakap ang daga at ahas. Biglang lumitaw ang sandok. Si Mowgli ang umiinom ng tubig. Marunong ang tao mag-invent. Tinuruan ng hari ng lobo siya ng aral. Di pinapayagan ang pag-uugali ng tao. Sa ngayon, ang agila ay biglang sumigaw. Lahat ng hayop ay nasa alerto. Isang makulay na higanteng tigre. Si Shere Khan. Pag ang tigre ay lumapit, lahat ng hayop ay aatras. Nagtago ang bata sa likod ng lobo. Natuklasan ito ng tigre. Pinilit ang lobo ibigay ang bata. Pagharap sa banta ng tigre, mga lobo ay di umaatras. Malapit nang gumalaw ang tigre. Dahil ito ay isang truce. Nagsabi ng malupit na salita.
You want to protect mankind, but ask yourselves,
Pagtapos ng truce, mamatay sila. Maaari mo siyang protektahan. Pero isipin mo, ilang buhay ng lobo ang halaga ng bata.
how many lives is a man worth?
Tumalikod at umalis ang tigre. Si Mowgli ay halos nakatakas. Malapit na ang tag-ulan. Mamaha sa Peace Rock, harapin ang banta ng tigre. Pag-usapan ang kapalaran ni Mowgli. Nasa dilema ang hari ng lobo. Nagkusa tumayo, aalis ako. Ayoko may masasaktan. Tumanggi ang inang lobo, anak ko siya, kami lang ang pamilya niya. Ibalik sa Mowgli sa mundo ng tao. Para sigurado ligtas siya, para sa kaligtasan niya, nakompromiso ang inang lobo. Okay lang po inay, di po ako lalayo. Babalik ako para makita ka. Huwag kalimutan na akin ka. Nagpaalam ang bata sa inang lobo. Ipapadala siya sa nayon ng tao. Nakasalubong isang elepante. Hiniling sumaludo sa elepante, dahil sila nilikha ang kagubatan. Ang bantay ng kagubatan. Di gustong umalis ng batang lalaki. Nakasalubong nila mga kalabaw. Inalerto ang bata na bumaba. Tingin ng bata, biro lang. Pagkatapos, Kinagat ng panther ang tigre. Buy time para makatakas ang bata. Di siya katugma sa tigre. Hinabol ng tigre ang bata. Malapit maabutin ang bata. Bigla. Ang tigre ay hinarang ng mga kalabaw. Tumalon pababa ang bata. Nilunod ng kawan ng mga baka. Nahanap ng tigre ang bata. Malapit nang bumaba ang tigre. Inisip ng bata, mapatungo sa isang kalabaw. Hawakan ang mga sungay. Dinala siya ng kawan. Umuungal sa galit ang tigre. Sumunod ang bata sa kawan. Nagdala ng mudslide ang ulan. Sa desperasyon, tumalon siya sa ilog, kumukuha ng piraso ng driftwood. Gaano na ba katagal? Patungo siya sa kagubatan. Nandito na, nakasalubong niya ang higanteng sawa. Na-hypnotize na si Mowgli. Nasagasaan ng higanteng sawa. Kinukulam ng sawa ang bata. Ibinuka ang bibig. Sa ngayon, nakoma ang kamalayan ng bata. Pagmulat ang mga mata, napasigaw sa takot ang bata. May isang brown bear sa harap. Sinabi ng brown bear, iniligtas siya mula sa sawa. Kailangang ibalik ang pabor. Dinadala siya sa matarik na bangin. Pumili ng honey para sa kanya. Tingnan ang beehive. Tumanggi ang bata. Nakakaawa ang brown bear. Kung di mo ako tutulungan, mamamatay ako sa gutom. Ang bata ay pumayag. Kailangan niya ng ilang tools. Itinali ang katawan. Sundutin ang pugad. Natusok siya ng mga bubuyog. Nahulog ang isa sa mga sanga. Narinig din ng ilang hayop.
Oh boy.
Niloloko na naman si Dod.
You got another one.
Tatakas na ang unggoy na ito.
As soon as the monkeys get stung, they always run away. It's not a monkey.
Di siya unggoy.
What is A man.
Ano iyon? Isang taong bara. Niloloko ng brown bear mga unggoy. Sinipa ng bata ng pugad. Nagtagumpay siya. Oo. Ang brown bear ay kumain na. Natusok ng husto ang bata. Ang performance ng bata, napabilib sa brown bear. Pupunta ang bata sa nayon ng tao. Nagpasya pasakayin ang bata. Di sila nakarating sa nayon. Nag-alinlangan ang bata. Nakatira na siya sa kagubatan. Di alam kung kaya niya doon mabuhay. Hinihikayat na manatili ang bata para protektahan siya, pero tulungan siya kumuha ng honey. Di niya gustong umalis kaya sumasang-ayon siya. Gumawa ng tool ang bata. Napakabilis ng pagkuha ng honey. Magkaibigan na sila ng brown bear. Kumakanta sila sa ilog ngayon. Mga hayop ay biglang tumakas. Parang may ano sa damuhan. Sa tense na titig ng brown bear, may lumabas na Black Panther. Masayang lumapot ang bata. Ipinakita sa kanya ang mga tool. Mukhang galit ang panther. Nagalit makita ang honey sa kuweba. Nangongolekta para kay Balo. Di kailangang mag-hibernate mga oso. Anong itinuro mo sa kanya? Pero palagi akong inaantok. Si Balo ay isang sinungaling. Galit na si Bagheera. Ipinapahayag na ang bata dapat ipadala sa nayon. Ngayong gabi, narinig ang panaghoy ng mga elepante. Sinusundan ang tunog. Nahulog sa hukay ang elepante. Nakatingin sa kawan. Dinala agad ng bata ang tools. Nailigtas ang baby elephant. Proud si Balo sa kanya. Special siya. Special siya kasi ako ipinalaki ko siya. Di maintindihan bakit paalisin si Mowgli. Kahit may tigre na humahabol. Protektahan ng lobo ang bata.
Sabi ni Bagheera kay Baloo, patay na ang hari ng lobo. Nagalit ito kasi di mahanap ang bata. Pinatay nito ang hari ng lobo. Nakontrol ang wolf pack, para maakit ang bata bumalik. Kaya ligtas siya pagsanayon. Nagpapatulong hihikayatin ang bata. Pumayag si Baloo. Nagtapat sa kanya. Ginagamit lang siya. Hindi kita itinuring na kaibigan. Gusto ko lang ang honey. Hindi na kailangan. Nalungkot ang bata. Umakyat sa puno at nagtampo. May dumating na unggoy. Pinag-alita siya ni Mowgli. Sa huli, kinuha ng mga unggoy ang bata. Humabol si Bagheera at Baloo. Umakyat sila sa tuktok ng bundok. Natigilan ang bata. Ito ay isang ancient temple. Hinimok siya na pumasok. Nakarating sa loob ng templo. Puno ito ng prutas at mga gamit. May higanteng kamay mula sa likod. Ito ay si King Louie. Alam na hinahabol ng tigre ang bata. Iniaalok protektahan siya, pero gagawan siya ng apoy. Akala na sa kanya na ang lahat. Maging tao siya pag may apoy. Mamuno sa kagubatan. Ang bata ay nakatira sa kagubatan. Di siya marunong gumawa ng apoy. Di mapagbigyan ang kahilingan. Kasabay, umakyat si Bagheera at Baloo. Nang pilitin siya gumawa ng apoy, pumasok si Baloo, nakakuha ng atensyon ng unggoy. Ginulo si King Louie. Naghahanda ang panther na kunin ang bata. Nakita sila ng unggoy. Di pinapayagang tumakbo. Habulin sila ng grupo ng unggoy. Ipinatakbo una ang bata. Sumugod sila sa mga unggoy. Nagsimula sila ng matinding away. Si King Louis mismo ang lumabas. Kahit na malaki, napaka-flexible niya. Naharang nito ang daan ng bata. Sinabi ang hari ng lobo ay pinatay ng tigre. Walang makakapagprotekta sa bata. Puno siya ng pighati at galit. Gusto ipaghiganti ang hari ng lobo. Malapit na maaabuten ni King Louie. Sa sandali, ang bata ay lumabas sa templo. Desperado na mahuli ang bata. Gumuho ang templo. Mga unggoy ay gutso iligtas ang hari. Wala na sila sa gulo. Nagalit siya kay Bagheera. Gusto gumawa ng isang bagay. Tumakbo sa nayon ng tao. Kinuha ang sulo. Nais gamitin ang apoy sa tigre. Tumakbo pabalik sa kagubatan. Nahulog ang apoy sa damuhan. Nagpasindak sa mga hayop. Tumakas sila sa ilog. Lumabas siya na may dalang sulo. Tinatawag ang tigre. Di siya natatakot sa kanya. Sabi ng tigre mas natatakot. Mga hayop ngayon sa apoy. Tumingin sa kanyang mga kaibigan. Nakatingin din sa kanya na may takot. Pinasisigla ng mabangis na tigre ang bata. Pinasisigla ng tigre ang bata. Pukawin itapon ang sulo. Gawin mo ito gamit ang apoy.
Use the red flower.
Gawin mo rin ang ginawa ng ama mo.
Use it on me like your father did. Show everyone what you really are.
Hayaan na makita kung sino ka. Itinapon ng bata ang sulo. Ako si Mowgli, tahanan ko ito. Nagpakita ng ngiti ang tigre. Napakatanga ng ginawa mo. Ngayon wala ka na. Walang kuko, balahibo, at ngipin. Walang kaibigan. Sa ngayon, nakatayo lahat sa likod ni Mowgli. Nagpasya samahan siya. Galit na tumingin ang tigre. Unang sumugod si Baloo, ngunit natamba sa lupa.
Wolf Pack, sugod. Sumugod din palabas ang bata. Pinigilan ng panther. Manatili ka rito. Kailangan kong makipaglaban. Hindi ka makakalaban tulad nila. Ano ang gagawin ng mga tao? Sige. Tumakbo ang bata sa gubat. Natuklasan ng tigre ito. Tumakbo at hinabol ang bata. Mabilis na humabol si Bagheera. Lahat ng hayop ay nagkakaisa. Pagbili ng oras. Binangga pa rin ng tigre mga hayop. Sumugod sa gubat. Magdepende na sa bata. Nangongolekta ng baging, mga sirang sanga. Atali sila at itapon. Humahabol din ang tigre. Nakatingin sa isa't isa. Nakatingin sa bata. Tinuya siya bilang duwag. Ang bata ay biglang tumayo. Hindi ako natatakot sa iyo. Ang bata hindi na tumatakas. Ngumiti ang tigre. Tumalon sa bata. Natalo ang tigre gamit ang skill ng tao. Harapin ang apoy. Walang solusyon ang bata. Ito ang pagkakamali niya. Nakakita siya ng pag-asa. Kawan ng mga elepante. Naghuhukay sila ng kanal. Lumikha ng ilog. Ang apoy na napatay ng ilog. Mapayapa ulit ang kagubatan. Nanatili si Mowgli sa kagubatan. Kasama mga kaibigan. Ang mga tao ay matalino. Mga hayop ay matalino din. Lahat tayo may diskarte. Panoorin ang pelikula na ito. Rules ng lobo. Strictness ng panther. Hypnotism ng sawa. Kasinungalingan ng oso. Authority ng unggoy. Pagkiling ng tigre. Ang buhay natin ay hindi sa napakagulong mundo ng gubat. Iba mga tao. Kapag naniniwala ka sa sarili, walang magsisira sa iyo.